Ate, pwede ko po bang ilagay ang mga puppet ko dito sa loob ng baul?
Sige, ilagay mo. Huwag kalimutan ng ibang gamit.
<laughs> Bukas, paggising sa umaga, matutupad na ang ating pangarap. Ito na ang huling gabi natin sa Italia. Bukas, ang Pepino Puppet Troupe ay may bagong buhay na. Oy, ang mga lumang damit ay iwan nyo na.
<laughs> Maganda ang mood ni Papa.
Ate, ilang taon na kasing panaginip to ni Papa.
Ikaw din naman, di ba?
<laughs>
Mag-iingat ka.
Bibili tayo ng karwahe pagdating natin doon.
Karwahe?
Tama! Maglalakbay tayo gamit yon at magtatanghal ang Pepino Puppet Troupe kahit na saang lugar sa buong Argentina. Pwede itong gawin na entablado sa mga syudad, sa mga sakahan at sa mga rancho. Pupunta tayo sa iba't ibang bayan para makita nila ang ating galing sa pagtatanghal. Ha?
Huh?
Lapit, mga kababayan! Siya ang isa sa mga magandang magtatanghal. Ang pangalan niya ay Fiorina. At gusto kong ipakilala ang isang dalagitang napakaganda at karinyosa, si Concetta! Patugtugin ang panimulang musika!
私の夢は波の上。私が歌えばドレリドレドン。
おいらの夢も波の上。おいらが歌えばドバドババト。
夢見た国がやってくる。
もうすぐそこにやってくる。
Emilio!
Kanina ka pa?
Kadarating ko lang.
Mukhang may problema tayo.
Ha?
Si Leonardo, kahit nasaan hindi ko siya mahanap.
Ano? Anong ibig sabihin na hindi mo siya mahanap? Ngayon tayo magkikita.
Pero parang kinutuban ako kaya pinuntahan ko siya sa bar kagabi. Pero ang sabi ng mga taong nandun, matagal na siyang hindi nagpupunta ron sa bar.
Hmm?
Kaya pati na sa pantalan ay hinanap ko siya.
Nandun ba siya?
Mabuti na lang at 5 lira lang ang ibinigay natin sa kanya nung paunang bayad.
Ah, Emilio, paano na?
Marco, hindi ako titigil na hanapin si Leonardo. Gusto mo bang sumama sa akin sa paghanap sa kanya para makasakay ka sa barko bukas?
Tara na!
Sumunod ka!
Ayan, tapos na tayo mag-empake. Apat tayong sasakay ng barko papuntang Argentina.
<laughs> Lima dapat ang sinabi mo.
Fiolina.
Ate, ayan na ang sunset. Sobrang ganda. Tingnan mo. Bukas ay tatawid tayo sa dagat at susundan ng araw. At si Marco, makikita na ang mama niya.
Fiolina, sigurado ka bang makakasama si Marco? Hindi ka pa sigurado, tama ba?
Ang sabi ni Marco ay sasama siya sa atin. At papayagan siya ng papa niya.
Sana nga mangyari.
Bakit, ate?
Isipin mo nga ito. Kung pupunta si Marco na mag-isa sa Argentina, sa tingin mo ba papayagan siya? Sa aking opinyon, baka hindi.
Pero hindi naman siya mag-isang pupunta.
Hindi ito kaparehas ng pagpunta lang sa Milano o Roma. Pero tatawid ng Mediterranean Sea at Atlantic Ocean ang barko at... Ang mama natin, kahit pilit natin siyang kalimutan, pero minsan hindi mapigilang isipin kung kumusta na ba siya. Kaya naiintindihan ko ang nararamdaman ni Marco at alam kong gustong-gusto niya makita ang mama niya. Kaya naman, Fiolina, kung hindi makakasama sa atin si Marco, dapat ay gawin natin ang lahat para maibsan ang kalungkutan niya. Pasayahin natin siya at sabihin nasa mabuting kalagayan ng mama niya.
Pero, alam ko, makakasama natin siya. Sasama siya sa atin!
Fiolina!
Sige, tagay pa!
Wala pala yung kasama mo, madaling malasing.
Tayo na lang ang uminom.
Dumating na po ba si Leonardo?
Hindi, wala pa siya.
Pero dapat magkikita kami ngayon.
Sinabi mo na yan sa akin kanina. Pero si Leonardo nga kasi ay hindi regular customer dito sa barko.
Alam mo ba kung saan namin siya mahahanap?
Hindi nga.
Ayos, ang cute ng unggoy mo.
Saan ba siya nakatira?
Minsan nabanggit niya sa akin na nakatira siya sa 2nd Street West.
Second Street West?
Hindi ko alam kung saan doon.
Saan sa Second Street West?
Sabi hindi ko alam.
Huh? Manong! Ano nangyari? Ayos ka lang ba?
Lasing siya. Palagi na lang siyang ganyan. Perwisyo talaga. Hoy, tulong nga! Ganyan siya palagi kapag umiinom dito. Salamat sa'yo. Mabuti pa ay umuwi na kayo.
Sa Second Street West. Puntahan na natin.
Paano na si Manong?
Bahala siya. Umalis na tayo, Marco.
Paano kung mapahamak dito si Manong?
Pero wala na nga tayo magagawa, Marco. Dapat hanapin si Leonardo para makasakay ka na sa barko.
Meron!
Sige na, tara na.
Teka lang muna. Si Leonardo nga ba ang hinahanap niyong dalawa?
Alam mo kung nasan siya?
Kaya niyo bang alalayan akong tumayo at maglakad? Doon ako sa 2nd Street West.
Ha? Alam mong bahay niya?
Itayo niyo na ako.
Bilis na, Emilio!
Ang babait niyo. <laughs>
Oh. Ha?
Sabi mo dyan! Sabi niya binata siya!
Ito na ang anak namin!
Sige, sabunutan mo.
Ito ang sa'yo!
Ito ang 2nd Street West, pangmahirap na lugar. Hindi na yata makakaahon sa hirap ang mga tao dito.
Nasaan ba kasi si Leonardo?
Malapit na tayo. Dito ako nakatira. Kaya ko na mula dito.
Saan ang bahay niya?
Nakatira siya doon sa third floor ng building na yan. Nakita niyo yung may ilaw na bintana. Bahay ni Leonardo. Salamat, boys.
Salamat, Manong!
Tara, Marco.
Dito na.
Sino kayo?
Dito ba nakatira si Leonardo?
Leonardo?
May nagsabing dito siya nakatira.
Hindi ko talaga maintindihan ang sinasabi mo sa akin.
Pakiusap lang. Alam niyo po ba talaga o hindi kung nasan si Leonardo ngayon?
Tumigil ka na nga dyan, Totoy. Tanong ka ng tanong ng Leonardo eh. Wala namang nakatirang ganyang pangalan dito. Paano ko malalaman kung nasan siya?
Pero may tiga dito na nagsabi sa amin na dito daw nakatira si Leonardo.
Ewan ko sa kanya. Bahay ko to at mag-isa lang ako nakatira dito.
Ah!
Hoy, Unggoy! Saan ka ba pupunta?
Amedeo! Sorry po.
Paalam sa inyo.
Walang hiyang lasing yun. Niloko niya tayo para ihatid natin siya sa bahay niya.
Pero mukhang hindi naman nagsisinungaling sa atin si Manong.
Sinabi ko na kasi huwag na natin tulungan eh.
Emilio!
Sige na, bali walang magalit pa ako. Wala na tayong oras, Marco. Tara, magpunta na tayo sa pantalan.
Saan naman doon?
Hindi ko alam, basta maghanap tayo doon.
Hintayin mo ako, Emilio!
Ang galing mo.
<laughs> Kung wala ako dito ngayon, siguradong lagot ka na.
Nung nakita kong pumasok yung unggoy dito kanina, akala ko talaga mahuhuli na ako. Ha?
Dapat lakihan mong ibibigay mo.
Ay, sobrang ganid.
Ayoko ng barya lang.
Uy, grabe ka, madugas ka.
Ako pa ang madugas. Mas malala ka sa ating dalawa. Pati mga bata dinudugasan mo.
Pinapakaba ko lang sila. Bukas na umaga, hihingian ko pa sila ng 20 lire. Ha?
Emilio!
Ay, ano ba yan? Nasaan na ba kasi si Marco Rossi? Gusto ko na kumain. Kanina pa ako nagugutom. Naisip ko lang, Fiorina. Pwede mo bang sunduin si Marco?
Ako na po ang susundo. Ate!
Sige, kung pwede lang.
Dapat mo ihanda ang iyong sarili. Kahit hindi makasama si Marco, bibisitahin natin ang mama niya sa Argentina para pasayahin siya. Kung sakaling may problema ang mama ni Marco, pwede natin siyang tulungan sa kaya nating paraan. Naiintindihan mo ba, Fiorina?
Ano? Ibig sabihin nandun sa bahay niya si Leonardo?
Ganun nga.
Pero bakit galit na galit ka pa kanina? Sabi mo pa nga walang hiya si Manong.
Nagparinig lang ako para kunyaring naliligaw niya tayo.
Ha? Pinagtaguan pala tayo ni Leonardo.
Shh!
Miss Concetta?
Kapatid ako ni Fiolina.
Kayo ang tumutulong kay Marco.
Hindi, kami ang dapat magpasalamat sa tulong sa amin ni Marco.
Papunta ba kayo sa Argentina?
Opo, bukas ang alis.
Sobrang naiinggit nga si Marco sa inyo. Ang sabi ni Marco, masaya siya dahil nakilala at nakasama niya kayo. Malungkot ang mapalayo sa kaibigang napamahal na sa'yo. Nasaan na ba siya? 9:00 na. Hindi pa siya bumabalik mula kanina umaga. Gabing-gabi na.
Saan kaya siya?
Siguro bukas makikita niyo siya dahil magpapaalam siya.
Ah, sir, pagdating namin sa Argentina, bibisitahin namin doon ang mama ni Marco.
Ha? Bibisitahin niyo doon ang asawa kong si Ana?
Opo, gagawin namin.
Yan na.
Ano yan? Mukhang matutulog na yata siya.
Paano na? Oh, oh.
Shh! Shh! Hoy! Umalis ka! Alis na!
Emilio!
Naku, patay! Lagot na.
Ha?
Leonardo!
Uy, kayo pala! Bakit kayo nandito?
Dahil ito lang ang tanging paraan para makita ka.
<laughs> Huwag kayong mag-alala. Medyo nahirapan nga ako eh. Pero sa huli ay pumayag sila na pasakayin ka sa barko paalis bukas.
Ha? Totoo ba yan?
Totoo yan. Pero kailangan ng 20 lire. Dala niyo na, di ba?
Ah, oo. Walang problema sa bayad.
Huwag kang sinungaling.
Emilio!
Ibalik mo 5 lire niya.
Huwag kang hibang. Ibigay mo na sa akin ngayon ng 20 lire at siguradong bukas ay sasakay ka na sa barko.
Ibalik mo ang pera niya.
Kalma lang, Emilio!
Tabi! Ibalik mo ang pera!
Emilio!
Ikaw!
Anong ginagawa mo?
Emilio!
Marco, tumabi ka. Ako nang bahala sa ganchong to.
Huwag mo akong pilitin maging marahas sa'yo. Sige, subukan mo!
Ni minsan ba'y may napasakay ka na sa mga barko?
Sa bangka!
Manloloko! Emilio!
Tigil!
Aray, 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 aray! Tulungan niyo ako! Aray ko, sakit! Tama na yan! Ibabalik ko na ang pera!
Nasaan na?
Nasa kaliwang bulsa ko!
Marco, kuhain mo ang pera!
Bawas na yan! Isusoli ko na lang pag may pera na ako! Pasensya na muna kayo!
Tayo na.
Gabi na.
Sorry, Marco.
Wag! Hindi man ako makasabay kay Fiorlina. Magtatrabaho ako ng husto para makaipon ng maraming pera.
Marco.
Salamat, Emilio! Hindi ako kailanman susuko.
Tama! Nakalimutan kong may uncle nga pala ako nagtatrabaho sa immigration office.
Ha? Sa immigration?
Janitor ang uncle ko ron, pero napakabait at napakamatulungin niyang tao. Bukas ng umaga, pupuntahan agad natin siya, Marco.
Pero bukas ay Sunday, tama?
Ha?
Sa tingin ko wala nang pag-asa.
Pero hindi bang sabi mo kanina, kailanman hindi ka susuko?
Salamat, Emilio.
Marco, bukas ng umaga magkita tayo.
Marco, saan ka ba nanggaling? Muntik na ako lumabas para hanapin ka.
Sorry po. Nasa pantalan po ako kaya ginabi ako sa pag-uwi.
Nagpunta kanina dito si Concetta para magpaalam. Dadalhin daw niya kay mama mo ang sulat natin. Dahil dyan, malalaman na natin ang tunay na kalagayan ng mama mo. Wala ka naman pasok bukas, di ba? Maghatid ka na sa kanila doon sa pantalan. Tapos ko nang gawin ang sulat ko para sa mama mo at selyado na ito. Pakibigay na lang kay Mr. Pipino at Concetta bukas.
Pagod na po ako, Papa. Kaya bukas na po ako gagawa ng sulat ko. Sasabihin ko kay Mama, sorry!
Mama! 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 Mama!
Ay, naku, sobrang dami naman ng bagahe dinala natin. <laughs> Sumakay na tayo.
Hindi niyo palagi yung sasabihin ng nanay niyo, ha? Magpapakabait kayo. Dahil kayo mabuti.
Nagbibiro ka ba, Emilio? Alam mo naman na janitor lang ako dito. Wala ako sa posisyon para ipakiusap ang mga importanteng bagay na katulad ng libreng pagsakay. At day off ko ngayon.
Pero nangako na ako kay Marco na tutulungan ko siya makasakay sa barko. Ang pangako ay pangako.
Hindi kita matutulungan. At isa pa, hindi siya pwedeng papuntahin mag-isa sa Argentina.
Pakiusap, tulungan mo siya, Uncle Luciano. Sige, ganito. Magbabayad ako kapag may pera na ako. Pakiusap, Uncle Luciano. Pagbigyan mo na ako. Marco!
Sakay na lahat ng pupunta ng Argentina!
Fiorina, huwag kang humarang!
Sige! Taas! Up!
Hindi ko inakalang malulungkot ako na talagang aalis na tayo sa Genoa at lilisanin na ang Italia. Ang mga pulang dingding, mga berdeng bintana, ang amoy ng oliba sa hangin.
Sa tingin ko hindi pupunta si Marco para magpaalam. Mahirap siguro para sa kanya na ihatid tayo sa lugar kung saan siya nalungkot nung inihatid nila ang mama niya. Oh. Halika, tingnan natin ang tulugan.
Marco!
Mag-ingat ka!
Paalam!
Susulat ka!
Marco! Marco! Marco!
Fiorina!
Sarili mo! Marco!
Susunod na lang ako sa Argentina! Pakikumusta na lang ako kay Mama! Pakisabi, mahal ko siya! Oh. Bilis, Amedeo! Dalhin mo to! Bilis, Amedeo! Dalhin mo kay Fiorina!
Amedeo!
Pakidala niyo na lang si Amedeo kay Mama! At pakisabi kay Mama na alagaan niya si Amedeo na parang ako ang inaalagaan niya! Huwag mong kalimutan!
Nandito si Amedeo! Maganda ito! Kami ang bahala sa kanya, Marco! Dadalhin namin ang sulat sa mama mo! Ah!
Oh. Teka! Amedeo!
Amedeo!
Paalam! Mag-iingat kayo!
Gusto ni Amedeo na sumama lang sa'yo!
Mag-iingat ka! Susulat ka!
Babalik din ako agad!
Fiorina!
Marco! Paalam, Marco!
Mag-ingat ka, Marco!
Paalam! Paalam, Fiorina!
Pagdating sa harbor ng liner na galing Argentina, pupuntahan kaagad ito ni Marco. Pero sa pagkakataong ito, walang sulat na darating galing sa mama niya. Lalong mag-aalala si Marco. Makikilala ni Marco si Rocky, isang mandaragat na crew sa cargo vessel ng Folgore. Bibigyan ni Rocky si Marco ng tour ng kanilang barko. Malalaman ni Marco ang tungkol sa mga stowaway at gagawa siya ng plano. Abangan ang susunod na episode! Ang desisyon ni Marco!